Magandang umaga po, mga kaubayan. Ako po muling gagawa ng videos dito sa labasan, dito sa Olongapo City, mga kaubayan, kasi may pinuntahan po akong ating mga kaubayan na atin pong tinutulungan tungkol sa kanyang karamdaman. Ngunit wala po tayong magamit na mga halamang gamot, mga kaubayan. Kaya tayo po'y naglakad-lakad at maghanap ng halamang gamot. Kaya may nakita po habang tayo po'y naglalakad, mga kaubayan, ay may mga nakita po tayong mga halamang gamot. Isa na po itong nasa aking likuran, mga kaubayan. Lapitan po natin at ipapaliwanag po natin kung anong benepisyo ang makukuha natin sa halamang gamot na ito, mga kaubayan. Ito po, mga kaubayan, lalapitan po natin at ipapaliwanag ko po, mga kaubayan. Tara na po, mga kaubayan, lalapitan po natin. Ito po. Ito po, mga kaubayan, ito yung tinatawag na acacia. Ito po. May pinalabas na po akong videos noon tungkol sa acacia na ito, mga kaubayan, yan po. May naipalabas na po akong videos noon tungkol sa acacia na ito, mga kaubayan, kung anong benepisyo ang makukuha natin. Ito. Ito po, mga kaubayan, itong acacia na ito, ay ito po yung pinalabas ko noon, ito. Itong balat ng acacia na ito, mga kaubayan, ito po. Ay ito po yung pinalabas kong videos noon nang nagagamot po nito, mga kaubayan, ay yung lupus. Lupus po, tandaan po natin, mga kaubayan. Lupus po ang nagagamot nito. Ang proseso po ng paggagamot nito, mga kaubayan, ay binabalatan po ito. Binabalatan po yan, tinatapyas po yan, mga kaubayan, at kumukuha po ng balat, mga kaubayan. At pag makuha po yung balat, mga kaubayan, ay ilinalaga po yun, ilinalaga. Ang kinukuhang balat, mga kaubayan, ay yung pangatlong layer po nito. Pangatlong layer po. Tinatanggal po itong unang layer na ito, tinatanggal po yan. At itong kulay puti na ito, ang kasunod po nito, mga kaubayan, ay yung kulay pula. Hanggang aabot na po doon sa may laman niya. Yan po, mga kaubayan, ang kasunod niyan ay yung kulay pula. Aabot na po doon sa may laman niyan. Yun po ang may kakayahan, mga kaubayan. Yun po ang may kakayahan na gumamot ng lupus. Ang lupus po, mga kaubayan, ay parang kanseros po yan. Parang kanseros po yan. Yung lupus po, yun po yung ating mga kaubayan na nababalatan po yan. Kahit anong inom ang gamot ang inumin niya, kahit ano pong ipahid niya, hindi po tumatalab, mga kaubayan, kahit anong isabon niya sa katawan niya, hindi po, kasi nagbabalat po yan parang paa ng manok, nagkakaliskis po yan, mga kaubayan. Yun po yung sakit na lupus, parang cancerous po yun, mga kaubayan. Kaya ito lamang po, itong acacia na ito, itong acacia, yan po, acacia, mga kaubayan, yan po.
Yang akasya na yan, mga kababayan, ang may kakayahan na gumamot sa sakit na lupos. Ang proseso po ay pinapakulo po ito at pinampapaligo po, mga kababayan. Tinatanggal po itong unang layer na ito, tinatanggal po yan. At itong puti na ito, tinatanggal po yan, mga kababayan. At ang kinukuha po yung kulay pula. Yung kulay pula na parang laman ng tao. Kulay pula na may puti-puti, parang lamad ng tao. Yun po ang kinukuha, mga kababayan, at yun po yung pinampapaligo sa taong may lupos, mga kababayan. Kaya wag po nating baliwalain ang kakayahan ng akasya na ito na kayang gumamot ng sakit na lupos, mga kababayan. Ito po, akasya po lamang ang may kakayahan na gumamot sa sakit na lupos. Kaya wag po nating baliwalain itong akasya kasi marami po tayong benepisyong nakukuha dito sa akasya. Magmula po sa dahon, bunga. Yung bunga po, nagpalabas na din po ako niyan, mga kababayan. Nagpalabas na din po ako niyan yung bunga na ginawa ko pong molasses, vitamins po yan sa mga bata, mga kababayan. Kaya hanggang dito na lamang po ang videos na ito, mga kababayan, at marami pong salamat.